Kamusta si Carl bilang isang lover?
Lover boy.
Oo.
Si Carl, ano yan? Extravagant magmahal yan.
Ah!
Oh.
So, ano yan? I-spoil niya pag mahal niya. Papadala niya ng food. Diba?
Kakantahan, ganun ba yan?
Oo, kakantahan.
Oh. Ay, ang saya.
Tapos i-update kahit alam mo naman pag ano eh, pag banda, di ba? Eh, nagte-take siya ng time para i-message yung special na someone niya.
Very sensitive at saka generous, sensitive,
Yeah. Oo.
Sentimental.
thoughtful, sentimental. Gustong-gusto naman natin ng ganyang kapartner, di ba? Huwag lang sumusobra kasi minsan nakakaano na rin,
Yeah.
<laughs>
nakakasakal.
Correct.
Nakaumay.
Umay, may umay din.
<laughs> Umay.
Pero meron ba kayong gig minsan ramdam mo si Carl eh, problemado, masungit, parang walang time makipagkwentuhan sa inyo?
Parang wala naman kasi eto, sobrang professional nito eh when it comes to work eh. So hiwalay <laughs> yung issue ng pag-ibig.
Ay, walay issue.
Pero may isang instance na mag-guest kami sa isang show, magpa-perform kami.
Namamanage niya.
Ano show yan?
Tapos, secret. <laughs>
<laughs> Mahuhuli ba? Mahuhuli?
Para malaman namin, ah, kaya pala ganun siya that time.
Tapos, ayun, oh.
Tapos, hindi dito.
Dito pala. <laughs>
Bago kami sumalang, nalaman ko na yung ka-talking stage ko ay,
Ang arte-arte ng talking stage ng mga Gen Zs, no?
Katalk? Hindi, tsaka may ka-talking
Sa
Very
stage.
walkie-talkie ba yun?
oh, yun, yung ka-chat ko, ka-updatean ko, ka-FaceTime ko, ay may boyfriend pala na kaibigan ko din.
Aray!
Uy!
Aray! Aray!
Anong level ng kaibigan?
Tapos, yung
Magkakilala lang o close talagang
close kami. As
Naku!
close talaga.
in, sabay kami nag-gym.
Kagrupo mo?
Hindi kagrupo.
Taga The Juans din?
Hindi, taga doon.
Hindi naman.
Tapos, eh, medyo part din siya ng show na yon. So,
Ah, so artista si girl.
Hindi, yung friend niya.
Opo, oo.
Hindi, part siya ng show na pag-guestan
Ah.
Oo.
niya eh.
Ah. Ay, may clue na.
Artista. Noontime?
Galing ni Meme.
Sunday show?
<laughs>
Kasi mag-guest ka lang naman either sa morning show para mag-promote yung
Oh my...
Ayun na, may
mga
Doon ka nagkamali.
deductive reasoning na.
morning show, noontime, or Sunday.
Hindi, wait.
Correct, oo. Or music show.
Ah, pero music festival.
Oh my... Going Bulilit?
Ay!
Hindi!
Or, oh my God, Joe, si Doris Bigornia.
Oh my God. Ano yan?
TV Patrol.
<laughs> TV Patrol.
News?
So, nandun ka sa show niya.
Oo, tapos, kakanta kami ng Hindi Tayo Pwede, yun yung song.
Oo.
Tapos parang, nasa dressing room kaming apat, kaming lima, yun. Tapos sabi ko parang, eh, paano to? Ang sobrang, sobrang awkward. Ganun.
Bakit, nung mag-guest ka, na-booking mo na yon na yung ka-talking stage mo, eh, jowa nung barkada mo, kaibigan mo.
Pero, oo, kasi ang kwento, dahil alam ko nandun siya sa show, iso-surprise ko siya with cookies.
Oo. May dala siya nun eh.
May dala akong cookies. Tapos, pinabake ko sa nanay
Binili mo lang o ikaw nag-bake?
Pinabake niya sa mama niya.
ko.
Oh.
Special kasi yung cookies ng mama ko eh. So, ang nangyari, dahil excited ako for that day, kinuwento ko ngayon dito sa tropa ko.
Na bro, I think I'm ready to take this to the next level. I wanna take her out. I wanna tell her that I'm really serious about this. Sabi niya, oh really? Who's this girl? Sabi ko, so si ano? Sabi niya, bro.
Sino?
Sino daw?
Yun, siya.
Siya.
Tapos sabi niya, bro, are you kidding? It's like, no, siya.
English speaking. Si Gary V ba yung kausap mo?
English speaking.
Si Gary V?
Hindi.
Hindi. Si Gary V lang kilala kong ganyan. Ah, hindi. English. Okay.
Sabi, are you serious?
English.
Sabi ko, yeah, why?
Oh.
Tapos sabi niya sa akin, bro, she's been my girlfriend.
Ay, siya mismo yung nakausap
Oo, siya mismo.
But the thing is, dahil secret din, wala ding may alam, kundi silang
mo.
Oo.
dalawa lang.
Oh. Secret din.
So, doon lang din niya nasabi sa akin na, well, I'm trying to protect her also. So I was like, that's crazy.
Ah, so crazy.
And that was like 5 in the morning. Tapos, call time na namin, same day for the show.
Hala. Ah, kasi maaga yung guesting.
Hindi, 5 in the morning kami nag-usap nung, hindi
Ah, maaga guessing. Morning show! Oh.
morning show.
Morning or noon time, ganun lang yan. Kasi kung gumising ka ng alas 5, feeling ko ang call time nyo nun 7 or 8 to rehearse kasi sasalang kayo mga 11:30.
Rehearsal. Hala.
Morning show. Oh my...
Sound check.
Oh, sound check talaga.
Sound check. Hindi, ano, taping. Kaya ano, flexi time, gano'n.
Taping, maaga. Ah.
Jose.
Wow.
Carl, sila pa rin?
Yung friend mo tsaka yung girl.
Yung friend mo?
Ah, okay, kwento ko na. So, nangyari, nag-away na kami nung tropa ko. As in, hindi, nagalit siya sa akin.
Oh. Ah, ba't mo inaway yung tropa mo? Mm.
Kasi sabi niya sa akin, okay bro, ganito, bago ko siya awayin, act normal. Yun yung sabi niya sa akin. So, interpretation ko sa act normal, di bigyan natin yung cookies, luto na eh.
Oh, dyan eh.
So binigay ko pa din yung cookies.
Pinaghirapan ng mami mo yun. Okay.
Pero wala kaming conversation na anything. I just give the cookies. And then, friendship over na kami noon. As in, hindi kami nag-usap.
Nung friend mo or ni girl?
Tapos, nung friend ko at saka ni girl. Kasi parang, ano na, parang di na ako nag-exist, ganun. And yun yung hirap po sa secret relationship na wala kang kasangga, walang accountability, no one will say, huy, ano nangyari sa inyo? Kasi kayong dalawa lang nakakaalam eh.
Clueless din eh.